May nadiskubre ako, mga yawa. Pagka malayuan yung biyahe nyo, mga siguro eight hours, seven hours, five hours. Pag inaantok na kayo, tapos hindi wala, hindi pwedeng ano, hindi pa pwedeng tumabi. May dis, na, may nadiskubre ako ito. Muma. Tawag namin dito, gawad. Lagyan natin ng pirasong tabako. Tsaka lagyan natin ng shabu. Ay, apog. Ang tawag sa amin, apog. Yan. Lagyan natin ng konti. Konti lang ilagay natin kasi masusunog yung ano nyo, masusunog yung dila o di kaya gilagid pag nadamihan ng apog. Hmm, kainin. Ang kasunod, ito yung kasunod. Uh, betel nut na kung tawagin ay buwa. Buwa. Biyakin ang buwa kasi malaki. Mm, baho ng buwa, amoy bilat. Heh. Mm, ayan. Pwede siya, pwede. Malapit na rin siyang mga may bilat. Yan. Nguya-nguya ka lang. Tapos, nguya-nguya. Tapos, eh, dura. Mm. Carrots juice na. Mm. Chips.